Hi, monkey! Anong pangalan mo? Anong pangalan nito, sis? Ha?
Jana.
Jana.
Ay, Max ba? Sorry. Kala Jana.
Hi, Max!
Ang haba niya.
Max, ang pogi mo naman. Ang laki-laki naman ni Max. Ay, ay, nagpapakyut si Max kay Jana. <laughs> Sinong type mo? Si Jana, si Amber?
Si Amber na yan.
Si Amber, malaman. Ano?
Si Jana,
Wala, lagot ka, Ber. Oh, kung makawala, Ber. Oras na makakawala yan, Ber. Sa'yo talaga yung pupunta. Hi, Max! Ayaw niya kay Jana kasi puro buto-buto daw. <laughs> Walang makain.
Nakangiti siya sa'yo, pero.
<laughs> Ay, ay, dinilaan ka, Amber.
Gago, tinitingnan ako.
Sabi ko sa'yo, sa'yo yan eh.
Sinong type mo?
Tuwa.
Sinong type mo? Si Jana ang type mo? Ay, ay, sa'yo may type, Jana. Tingnan mo, Amber, kay Jana siya nakatingin. Mahilig siya sa payat.
Jana.
Nginingitian niya si Jana, tapos nilabasan pa niyang dila. Yari ka, Jana, oras makalabas yan, Jana.
Ang kulit ngumiti.
<laughs> Ala, nakangiti talaga siya dyan, Jana. Nakangiti siya kay Jana, Amber, oo.
Cute mo daw.
Pinipilit niya makalapit kay Jana.
RJ, tignan mo, Jay. Nakangiti kay Jana.
Yan.
Ako tawa niya, walang tunog.